Ganyan lang pag nagsukat ng biko. Ganyan. Ganyan. Luluto tayo ng biko. Yung unang guhit lang. Lutuin muna natin ang bigas. Ayan, kumukulo na. Yan po, dalawang latang ganitong coconut milk. Tapos lagyan natin ng black na asukal. Yan. Yan ang sugar sa Hong Kong. Pambiko. Okay. Tatlo. Apat. Yan, panglima. Alright. Gawin natin latik ang ating gata at may asukal at kaunting asin para masarap, malasa. Yan ang ating latik. Ay, medyo malapit na para masarap ang ating biko at hindi malambot. Ganyan ang ating gagawin. Yan po. Pang biko yan. Para sa baon namin bukas sa birthday ni Wild Pisces. Maya-maya konti, ihulog natin ang ating kanin na malagkit na luto, luto na. Yan po ang aking kanin. Luto na yan. Yan, sticky pa rin natin ng konti para hindi siya malambot ang ating biko. Huwag yung matubig. Kasi basa ang ating biko pag ano. Ayan, malapit na. Malapit na. Ayan po, ready na ang ating kanin. Ihulog na lang natin dito. Ayan, diretso ko na. Ouch! Kasi na masunog na ang ating latik.
Ganyan lang po ang paggawa ng biko. Para hindi basa. O, di ba? Hindi basa. Hukayin lang natin ng maigi para ma-mix ang lahat. Ayan. Ready na ang aming mga pagkain para bukas. O, di ba? Malapit na matapos. Wala nang puti-puti. Ready na ang biko. Pwede na kayong kumuha, pwede na kayong umorder. Biko's Life. Sarap to pag may kape. Oh. Kaso lang, matrabaho kasi kailangan mo siya ng halukayin ng maigi. Matrabaho lang tong biko. Tapos maglatik ka pa ng matagal, nakakaubos ng gasol. Pero okay lang kasi libre ni amo. Kaya go lang. Alright. Thank you for watching. Ang ating biko is ready na. Maraming salamat dyan sa inyong lahat dyan. Thank you for watching. Ayan, puti-puti pa. Thank you for watching. See you bukas sa mga mag-day off. Alright. Okay, ready na ang aking biko. Thank you for watching, guys. Maraming salamat po. Ayan, gwapa na. Gwapa akong biko. Thank you. Goodbye, everyone.